Bali ngayong araw nga hagok tong motor ko. Ayan o. O, ah. So bigla siyang namamatay kaya ang gagawin natin, magpapalit tayo ng mga jetting sa kanya. Bali eto na nga, tinugot na nga natin ito nga Nibi carb. Ayan. Bali eto nga yung uh, mga papalitan natin sa kanya. Yung slow jet, yung medyo mababa, at yung mas mataas naman ay kanyang main jet. Yan, bali eto nga pala ipapalit natin sa kanya. At eto, pasensya na kayo, medyo marumi <laughs> yung ating uh, background. Pero ang ginawa ko naman dyan, inihipan ko naman yan bago ko gamitin. Bali, ayan nga, loyal nga tayo sa Nibi, dalawang carb nga natin, yung uh, gamit nating Nibi. At ang hinahabol nga natin dito ay yung response na ganito. Yun, bali ganun ngang response yung hinahabol natin kasi itong uh, wave ko ay nakatono na. At naniniwala nga ako na kaya kong itono tong uh, Nibi na to. Bali, hindi nga pala ganito yung bibili nyo dahil ito nga palang jettings na to, yung mahaba ay pang ano siya, pang mga flat carb siya. Yan. Bali ito round kasi kaya ganito yung gamit natin sa kanya. Tapos meron nga rin tayong uh, ibang susubukan din. Ito nga pala yung uh, karayom. Bali itong karayom na to, same naman ng sila dito sa Nibi pero pang flat carb to. Uh, pagka hindi natin siya nadali ng uh, main jet at saka ng kanyang slow jet ay saka natin gagamitin itong uh, isang ating uh, needle. Ayan. Bali, oo nga pala, trivia muna tayo. Dapat nga pala pagka magtotono kayo, yung medyo mainit yung araw para mas madali. At ayun, pagkatapos nga natin siyang uh, igagamitin, nabubulol pa tuloy ako. Pagkatapos nga pala natin siyang uh, gamitin, ayan, nag-iba naman tayo ngayon. Bali, eto na siya. Ayan, at uh, makikita nyo na halos malapit na nga siyang uh, matono dito, no. Ayan, ang ginawa ko, nagpalit ng ulit ako ng kanyang uh, pinaka-needle. Pero parang hindi pa siya ganun kadali. Ayan. O, ah, di ba? Malapit pa lang siyang uh, matono dito. At ngayon, ay susubukan pa natin uh, mag-adjust ng konti sa kanyang uh, air mixture. Bali, yung air mixture naman na ito, kayang-kaya nyo nang uh, gamayin yon. Pero kadalasan kasi sa mga ganito, no, mga two point five lang. Ayan, tapos nagpalit. Eto nga pala, nakabiyahe na ako nito. Uh, bali, ito nga palang video na to ay matagal na rin. At ayun na nga, natono na nga natin siya. Ayan, bali, pan-deliver nga itong uh, motor natin. At ayun, naayos nga natin yung uh, Nibi at naging maganda nga yung kanyang uh, pinaka performance. Bali, ngayon naman, uh, summarize lang natin mga ginawa natin sa kanya. Bali, nagpalit nga tayo ng uh, main jet na ninety-five, tapos thirty-eight nga pala yung ginamit natin na slow jet, at yung uh, karayom natin na ginamit ay iyong nakalagpang flat carb. Tapos nakalagay lang siya sa may pinakababa. Bali, ayun lang. Maraming salamat. Sana may natutunan kayo. God bless. Peace out.